Mayor, Yorme! Yorme! Yorme!
Linis na tayo. Pamahalaan. Yun naman mga gustong sumikat, o ngayon, sisikat kayo ngayong gabi. Sisikat kayo sa mga darating na araw. Dahil you will see the light of world.
Mayor, posible ba madadagdagan yung mga kasuhan? Kasi may mga na-videoan, lalo na may mga nagkukumpas sa bata na medyo matatanda na, nagkukumpas na kung ano po yun, pwede pa rin ba silang paaresto na video?
Ang Maynila ay may humigit kumulang 1,000 CCTV. We know them. We'll go after them.
Sir, paano yung mga vandal?
Nakakalungkot. Good thing that you asked that. We'll do our best to clean up the mess. And we'll try to fix that mga poste at dingding. And ironically, galit tayo sa mga nang walang hiya sa kaban ng bayan. O gagastusin natin bukas, kaban din ng bayan sa mga sinira natin. So it doesn't make sense. But be that as it may, we will pursue legal way and charge them, the city government.
May nagsunog din daw, Mayor, na police motorcycle.
Yes.
Ilan po?
Yung isa nandiyan dyan.
May coordination na po ba yung mga private establishment like mga hotels, yung natin sa inyo sa
They are being investigated now. Their situation.
Sir, on the curfew, so hanggang kailan
Eh, before July 1 pa naman, may curfew na eh. Mas mahigpit lang ngayon. Kasi nakita mo yung ginawa kanina. Inutusan niya, 10 years old, pinakyat mo sa stoplight. Eh, duwag din eh. Bata pa pinakyat eh.
Eh, tago na kayo.
Mayor, may mga
Kanina, puro kayo saya. Mamaya, puro kayo iyak.
menor de edad na huli, nagpunta na ba yung mga magulang at ano yung reaction nila? Ano po, o yung mga magulang, pinunta na po ba yung mga anak nila na naaresto?
Ba, dapat lang. Konyatan ko sila eh.
Confirmation kanina ni Secretary Robredo, hindi pa peace of mind na yung mga lumusob dun sa Ayala Bridge.
Wala. Yung mga prat-prat na yan, pratibulong yan. Ito nga karapin nila ngayon. We will see. We'll cross the bridge when we get there. Makita nila yung gobyerno ng Maynila. Baka lang nalilitan sila sa amin.
Okay. Right. Thank you, Mayor.
Nakita niyo yung bandera, di ba? Yung pamilyar ka sa One Piece na ano na series Netflix.
Hindi ko napanood yun eh. Nakita ko lang yung mga flag-flag nila kanina.
Huling hirit na lang. Anong mensahe mo doon sa mga nagtatago ngayon? Yung mga nakalusot. Anong mensahe mo sa kanila?
Good luck. Lakihan niyo ang pagtatago. Hardcore criminal nga, nahuhuli namin.
Thank you, Mayor.
Thank you. For the meantime, to end this interview, to the people of Manila, at least ako'y hindi nagkulang, 2 linggo na, sabi mo nga, Paulo. At noong Biyernes, ako'y nananawagan. Sa Maynila, malaya sila na masabi yung gusto nilang masabi. Hinaing man, o panawagan man sa gobyerno. Pero ngayon nakita ninyo, yung mga nag-asal ulol, mga individual. Kasi walang matinong utak na gagawin niya kung matinong utak mo. Kaya makikita mo yung totoong nagrally, dala ng galit sa gobyerno at ginawa kasi ng mga ilang tao sa gobyerno. Pero ito mga to, so sa atin, sa mga kababayan ko sa lungsod ng Maynila, in our own little way, we'll do our best tonight to clear everything here in Recto. And tomorrow, you can utilize the avenue. But rest assured, we'll do our best. Alam ko, nakikita ko sa mga comment ninyo na nakikiusap kayo na papanagutin itong mga taong ito. We'll make sure, we'll make sure, we'll make them pay. Pumanatag kayo, mga batang Maynila.
Thank you po.
Thank you po, Mayor.
Thank you.
Thank you po. Good luck po.
Good luck, Ed.
God bless you. Yorme, ang pangipin dito, Yorme. Tao, tao. Si Yorme, pre. Wala si Yorme. Okay na, pre.
Police line po yan, police line. Sir, dito na po, sir. Dito na po. Nasa police line po kayo, oh.
Hindi na, walang ganyan ang nangyari.
Ibang
Yung mga apo ninyo, mahigpit ang curfew today, ha? Sabihan niyo na.